Laki ng bahay oh, mansion. Oh. Ito. Gaganda ng mga bahay. Ang ganda. Ang ganda, laki ng bahay oh. Mansion. Diba ganyan yung labas ng ano, gate ng mga mansion. So ayan, for today's video. So ayan, naglakad ka tayo pa uwi. Sa sobrang lakad-lakad, naligaw tayo. <laughs> Hindi alam kung saan na yung daan. Pero ang ganda ng mga dinaanan ko. Grabe. Adventurous yung araw ko ngayon. So ito yung mga lugar, ang ganda. Tignan nyo. Saan na ba to? Hindi ko na alam yung daan. <laughs> Oh, ayan. Diyos ko Lord. Nawawala tayo mga langga. Laki ng bahay oh, mansion. Oh. Ito. Gaganda ng mga bahay nila. Diba? So ayan. Yan yung buwan. So ayan. Diyan tayo kanina. Ganito kalapad yung kanilang kalsada. So ayan. So lalakarin natin hanggang doon sa dulo. Pero bet ko yung daan. Ang ganda ng mga nadadaanan natin. Ayan, di ba? So ayan. Lawak. Ayan mga mansyon. Mga mansyon yung napuntahan natin <laughs> sa paglalakad. Galing tayo sa Rahmaniya. Tapos naglakad na lang pa uwi. Tapos ngayon hindi ko na alam yung daan pabalik. <laughs> Pero ang sabi sa akin, diretsuhin lang daw. Tapos dito sa left side, dyan na yung kuwan ng lugar natin. Pero hindi pa ako sure as in talaga. So ayan yung mga bahay. Diba? Ayan yung mansion, oh, laki. Mansion. Diba?
Pero dito tayo sa gilid ng kalsada, baka mabangga tayo. <laughs> So ayan po. Ang ganda ng bahay, grabe. Yung mga mansyon na nadadaanan natin, para siyang ano, ang laki-laki. Tapos yung kalsada, ang lawak. Ang ganda. Anong oras na? Mag eight P M na. So ayan, ang ganda. Pakita ko sa inyo mga langga. Ang ganda. Ang ganda, laki ng bahay, oh. Mansyon. Oh, diba? Sana all. So ayan yung bahay. Sobrang laki. Ito yung kalsada. Grabe. Ang ganda ng mga bahay. Siguro ang katulong dyan, ang dami. Oh. Tapos ito yung mga alinaw ng kalsada, oh. See? Oh, ang ganda, oh. Yan, pulis duman, pulis. Lawak, di ba? Ang lawak ng kalsada nila. Oh. Very beautiful. Gabi na pero ang ganda pa ng ano. Ito pa oh, mas malaki pa to oh. Ayan oh. Laki ng bahay. Pero sobrang taas. Taas ng pader, hindi natin mabidyoan. So ayan. Ang laki. Oh. Di ba kalsa ang labas pa lang nila oh. Oh. Para ka nang nasa resort. <laughs> Para ka nasa resort. Ito naman yung highway, ang ganda rin kasi ang lawak. Oh, ay may kabayan na naglalakad. So, diretsuhin lang natin yung lakad. Napablog tayo bigla kasi nga ang ganda ng mga nadaanan, sayang naman, diba? So ayun nga oh. Ang gaganda ng mga bahay. So ayan. Grabe ang laki. Lalaki ng mga bahay, malamansyon. Galing. Gate pa lang yan ha, gate. Oh, may mga sasakyan sa loob. Oh, diba? Ang lalaki ng mga bahay oh. Ang ganda. Kotse sa labas. Oh, diba? Ganda. Ganyan yung mga lumang style pero malamansyon na bahay. Grabe. Oh. Ang ganda. Siguro kapag nakapasok ka dyan, ang ganda sa loob. Iwan ko kung ilan yung katulong nila dyan. Ang dami siguro nilang katulong ngayon, no? Oh, diba? Ang dami sasakyan sa loob nila. So, tapos ay mga may mga maraming bahay din na malalaki, oh.
See? Ito pa, ang ganda, ang laki rin. Dami nilang sasakyan sa labas, oh. Gate nilang taas. Oh, di ba? Yan. Pero parang walang tao. Pero grabe kalaki yung mga bahay. Terrible. Oh. Labas pa lang yan. Grabe. Oh. Malamansyon ng mga bahay. Yan. Gate lang yan yung nabibidyoan natin kasi hindi, na, hindi naman tayo makapasok. Saka matataas yung kanilang mga pader. Diba? Ang ganda. Yung sa labas lang yung kanilang ano, parking lot. Ito rin maganda, oh. Oh, oh, diba? Yung gate pa lang alam na, oh. Oh, diba laki? Oh. <laughs> Tapos meron pa dito sa kabila. Ang problema lang kasi yung gate nila sobrang laki. Ayun, may bukas. Pero okay lang siya. Nakikita naman. Oh. Yan yung parang village siya sa loob. Pero dito sa harap, puro mga mansyon. So, ang ganda. So medyo manginig-nginig yung video kasi gawa <laughs> yung kamay ko nangangalay. <laughs> Ayan, oh, diba? Gate lang yung nabibidyoan natin. <laughs> So ayan ang ating uh, mga nadaanan sa ating pagkawala. <laughs> Pagkawala sa paglakad-lakad. <laughs> Ayan, ang ganda, oh. Parang small plaza lang dito. Ito siya. Sa gitna ng kalsada. Oh, diba? Ang ganda. Ang ganda niya guys, no? Mm. Diba? So ayan yung likod natin, ang ganda, oh. Oh. Diba ang ganda? Ito yung parang sign. Ang ganda, oh. Ah. Uh, memorable ang ating ano <laughs> sa ating paglalakad. Oh, diba ang ganda. Ah. Uh, Pero ang totoo, medyo kabado na tayo. <laughs> Kasi nawawala na tayo, hindi ko na alam kung saan ako, <laughs> kung saan na ako. So tatawid na lang tayo. So ayan yung ating background. Tatakbo tayo kasi ah, daming sasakyan. So ayan. Ang ganda, di ba? Oh, hindi ko na alam kung saan ako, kung saang lugar na ako. <laughs> Ah, uh, di ba ganyan yung labas ng ano, gate ng mga mansion. Yung mga malalaki yung bahay. Tapos pagpasok doon, mga bahay na malalaki na. Pero dito na side, doon sa dinaanan natin, uh, puro mga mansion, di ba? Ah, di ba? Ang ganda oh. See? So ayan, umabot na tayo dito. Ayan na. Dito na tayo sa taas. Ang layo na nang narating natin. Hindi ko na alam kung saan yung daan. Kaya kayo, pag naglalakad dito sa Saudi, kailangan magtaxi kayo o di kaya may ano kayo. Meron kayong ano, yung tawag nito. Meron kayong kotse or sariling sasakyan. Kasi pag naglakad, nako. Ayan, hindi ko na alam kung saan ako nang, saan ako napunta. <laughs> Pero okay lang. Iikutin natin yung buong Khobar. Pag nakakita ng kotse, ayan. Sasakay na tayo, magkotse na lang. Kasi pag nagtaxi ka, alam nila yung daan kung saan na. 'Di ba? Taas ng building. Natatawa na lang ako sa sarili ko. Yung hindi ko na alam kung saan ako pumunta. <laughs> Diyos ko. Para wala pang taxi dumadaan. Pero dito na tayo sa highway, kaya medyo okay na. Hindi na tayo kabado. So, magkotse na lang tayo pa uwi. Pag may taxi tayong makita, sasakay na lang tayo. Nawala. <laughs> Nawala ang <laughs> nawala yung bakla. <laughs> Pero hindi ko alam yung lugar na to, hindi ko na matandaan eh. Hindi pa ako nakapunta dito. So ayan na yung lugar.
Diba? So mag-abang na lang tayo ng kotse dito siguro. S N D. Diba? So lalakarin natin hanggang doon, hanggang makapunta tayo sa dulo. So ayan po, no, sa hinaba-haba ng ating nilakad, natuntun na natin yung daan. <laughs> Nalaman na natin kung saan yung daanan. Nakarating na tayo kung saan na memorize ko na yung daan. So ayan, diba? Ito yung daanan ko pa uwi pagkatapos ko ng duty. So alam ko na kung saan na tayo dadaan pa uwi. Dire-diretso na tayo makakauwi, guys. <laughs> Thank you. So ayan yung ating daan. Dire-diretso lang po yan hanggang sa makarating sa ating bahay. Oh. Kaso wala na mga ilaw-ilaw eh. Dati may mga ilaw-ilaw. Ang ganda ng daan, ano. Ayan siya. <laughs> Yung mga building, mga hotel. So ang ganda ng kanilang daan, makulay. So ayan. Guys, salamat sa <laughs> pagsama sa akin sa ating pagkawala. <laughs> So bye bye. So ayan, ang ganda ng masjid, oh. 'Di ba? Ang ganda ng masjid, mga langga. Oh, 'di ba? Yan yung simbahan ng mga Muslim. So, hanggang sa susunod na video po. Maraming salamat. Sana po huwag niyo pong kalimutang i-like ang ating YouTube channel at subscribe at pa-share na rin po ang Palangga T V, the O F W channel. So, bye-bye! Hanggang sa susunod.
Thank you for watching.
Subscribe to my channel.